Hi, good morning sa inyong lahat. 6 a.m. So, punta naman kami dagat ngayon. Ready na yan. Si Posty lumabas na. Bihis na rin ako. Ready na rin ako para pumunta sa dagat. Si Mrs. ready na rin. So, ngayon pa lang lalabas yung araw. Lumalabas na ng konti yung liwanag. At, ayun, hintay lang namin yung kasama namin. Aalis na kami. Ready na yung adobo.
Maano na tayo?
Ready na. <laughs> Ciao, Ninang.
Hello, good morning.
Buongiorno. Hi, 7 a.m. na. Bale, sa oras na kami nagbabiyahe. Ito, si Kuya, si Basti, si Mrs. dun sumakay sa kabilang kotse. <laughs> Kasi wala kakwentuhan si Ninong eh, tsaka si Ninang. So, ayun, hanap kami ng bar para mag-umagahan. At hindi ko alam kung malapit na kami. Tirik na tirik yung araw. <laughs> Kitang-kita yung laway ko nung tumalsik. <laughs> So, ayun, hanap muna kami ng bar ngayon para mag-umagahan. Nakakita kami ng bar dito. Whew. So, oras. Eh? Dito?
Sì. Diyan, sa labas, sa kabila.
Oh. Ang ganda ng ano, oh.
Ganda ng view, no?
Sunrise, di ba? Parang makikita mo yung sinag ng ano, ng, ano tawag doon? Pag.
Hindi, yung inumin muna. Una, due, tre. Allora, mi fai due cappuccini, un latte macchiato. May peanut butter.
Si Miss may dalang peanut butter.
Ayoko niyan. Ayan na, cappuccino mo, yun.
Ito si Ninong. Isisirit yan sa mukha mo, ano ma?
Amoy Acqua di Gio. Tapos na mag-umagahan.
Non ce l'ho.
Sumisikat na yung araw.
Ma loro.
Ay, andito na kami sa dagat. Pero si Kuya napabilis ng takbo. Eh, <laughs> ang tagal na na misis. Ang dami ng tao na naglalakad, di ba?
Sabihin na.
At ayun, nakakita na kami ng pwesto. Medyo malayo dun sa parking. Pero importante naman, eh, <laughs> nakakuha kami.
Pero, pwede namang ilipat yun. Meron dito eh.
Punong-puno talaga eh, lahat eh, halos lahat. Si Ninong, oh. Nakakuha rin kami ng lalagyan namin ng mga gamit para kung pupunta kami sa, mag-iikot kami dito sa lugar, eh, libre, di ba?
Meron signal.
Iwan namin yung gamit namin doon sa loob na nakalock. Ang linaw ng tubig!
Ci arrivi di là.
Hey!
Questa è mio marito.
Anche con i piedi.
Ciao!
È la prof Ottolenghi, la prof di loro due.
Hey! <laughs>
Dito, huwag ka masyadong gumaan. Dito ka lang. Karkulain mo ang height mo sa tubig. Hindi mo kinakarkula ang height mo sa tubig eh.
Ang linaw ng tubig nila, oh.
Teacher ni Marcos na, Nina. Hanggang terza media. Tapos teacher uli ni Basti.
Small world, ano.
Ate!
Kunin mo ako ng picture sa ilalim. No, sisisid ako.
Teka, huwag mo kayo iwan dito. Babalik ako sa mababa. Nadadala ako ng aray ko.
Ayun, tapos na kami maligo at pumunta lang kami saglit sa market. Nagpaiwan na si Ninong at si Ninang. Maliligo muna daw sila. Ma-parking ng ano, motor. Ha? Ito na yata siguro yung pinakasentro nila na.
Oo, Marcelli.
Wow, sarap na hangin dito.
Marcelli.
Anong lugar ta?
Marcelli.
Marcelli. Dito na kami sa market. Wow!
Mahal to. Magkano to?
10 euro, pantaloncini 15.
Ah, ok, grazie.
Tranquilla, poi ci sono anche altri colori.
Sampu lang?
Basti, oh. Ano naman to? Scimmia.
Puro damit pala yung tinda dito. Ito, sando, Basti. Kus. Pero non è quella di Kuya.
No, no, io voglio quello.
Perché? Ah.
Puro mga damit yung tinda. Naghahanap kami ng pagkain eh. Ah, mga sombrero. Panty. Wala ka pa rin nakita ng sando?
Ante, kus, sanda. Ganda na ito, oh. Pang mare.
May ukay. 3 euros.
Tengo iya.
Se vuoi tengo io.
Ah, tengo to. Ang ganda ng platong hawak ni Mare.
Bumili kami ng ano, peach.
Wala ba kayong coin?
Questa è una mela.
Nakakita kami ng restaurant ng fish burger. So, yun, food trip muna ang dalawa. Sarap. <laughs> Kalda. Mainit. Ito yung sa amin ni Mrs.
Solo per assaggiare. Ecco. Dove è fritto?
Oh, perché 4?
Perché voglio assaggiare? No, piccolo.
No, vabbè, ma piccolo, piccolo.
<laughs> Kinuha lang yung loob.
Piccolo, piccolo.
Cheers.
Black burger. Kami.
Big Griffin.
Basta no?
Mm-hmm.
Spuntino.
Ako si Claudia, si Virginia.
Merienda muna kami. Ubas.
Ubas, be with you. Na?
Ubas ni.
Tamis.
Mas masarap tong pula.
Tikman mo.
Ano kayo nasa tuktok na yun? Hotel? Bahay? Resort? Yun ano?
I'm singing in the rain. <laughs> Ah, sarap.
Hindi na nadagdagan.
Ayun, kain na na.
Hindi na kaya yata.
Ayun. <laughs> Adobo.
Adobo ala Hernan. Itong adobo ala Hernan.
Adobong
Iniga ko nga eh, para masarap eh. Ayan ah.
Nagutom ka. Ayun pala kalahati.
Ano ba, diet na diet tayo rito.
Kakalati sa akin.
Kumain mo na yata kalahati ah. Ah, si Marcos pala.
Sige. Yun, thank you Lord.
At saka meat.
Yung dalawa. Nandun. May mais pa si Mrs.
Mais po kayo, kompleto po kami.
Dito walang gutom.
Sila pitsalaan kami, kompleto. May kanin.
Vegetable salad naman.
Ano, siya pag may kwan.
Malaruan ng ano dito, ping pong.
Yan, pag may ubas, masarap.
Yan. Na si Ninong.
Very busy.
Kaya naman ng mga rin pagkadami kang kinain ng mga ito ah. Yung dinaanan natin, pizza lang.
Lalakad-lakad kami ni Ninong dito sa labas pagkatapos kumain.
Hahanap kami ng mabibiling hotel.
<laughs> Gaganda ng bahay eh. Naglakad-lakad kami ni Ninong, nakakita kami <laughs> supermarket. <laughs> Buti na lang hindi kami nagpunta dito ng mga weekend. Pag weekend, alam niyo na, walang trabaho mga tao.
Ganito.
Punong-puno ng ano, no? Crowded yung lugar. Eh ngayon, anong, ano pa lang? Miyerkules lang, di ba ngayon?
Wednesday.
Ayun. Wala masyadong tao. Ito siguro istorya ng ano nila, lugar.
Hirap ka talaga dahil ka nagusto.
Ayun, tapos na ang swimming. Balik na sa bahay, pahinga. At bukas ulit. <laughs> Oh, binuksan na to. Ang daming mga multa ng ano, oh.
Eto may
Mga kotseng nakapark dito. Buti na lang nakita namin yung bayaran.
Hindi, yung may permit eh, 30 minutes lang pwede.
Eto may patero ano.
Grabe ang init ng loob ng kotse. Ay. Halos 2 oras na biyahe pauwi. Let's go. Dito ako kasama yung dalawang bata. Ito si Basti. And si Kuya.
Gutom na kami. Merienda muna. Buti na lang naiwan ni Miss dito sa kotse yung ano, peanut butter. Siyempre meron tayo dito ng tinapay. Ay, sarap nito. Malapit na naman kami, kalahating oras na lang. Ingatan lang natin matapon, di ba? Pag natapon to, eh, <laughs> mano to sa kotse. Malagkit. Yun. Yun. Oh, ang dilim. Cheers tayo dyan. Wow. Bye, Gus. Bye. Oras na. Time check. 9:45 na. Kakarating lang namin. Bumili na rin kami ng hapunan sa McDo. Para hindi na magluluto. So, ayun. Kain na na. At <clears throat> pause na ako. Dito ko na tapusin yung vlog namin ngayong araw na to. Sana nag-enjoy kayo.
Posso il posto per le
At sobrang saya, di ba? Kahit pagod. So, kain na na kami. And thank you, Lord. At ingat palagi sa inyo. And God bless ulit. Ciao!